Teka lang, bago pa mangyari yan. Bigyan muna natin ng kasagutan ang tanong ng isa nating five nine. Paano daw ba gawan ng abandoned post report ang kasamahan niya? Palagi iniiwanan ang post. Nadadamay silang lahat dahil sa kapalpakan ng kasamahan niya. Sa isang bond paper, ilagay mo sa taas bandang gitna ang pangalan ng inyong agency. At sa ilalim nun ang pangalan at address ng inyong detachment. At sa ibaba nun, ilagay mo ang pangalan ng kung kanino mo ipapasa ang iyong report. Kung kayo ay under agency, sa kanila mo i-address yung sulat mo at sila na bahala magbigay ng sanction sa tao. Pero kung kayo ay direct sa company, maaari mo i-address sa admin, palitan mo na lang yung pangalan at designation na nakalagay sa for. Sa from, ilagay mo pangalan mo. Sa subject ilagay mo incident report. At yung date kung kailan mo ipapasa yung report. Tapos maaari mo na isalaysay kung ano ang mga kabulastugan na pinaggagagawa niya. Dapat nakasulat sa logbook yung mga oras at petsa na nag-abandon siya ng post, at kung may mga insidenteng nangyari habang wala siya sa post, maaari mo din isama. Kagaya nito, Ginoo, nais ko pong ipaalam sa iyong kagalang-galang na tanggapan na may mga security protocol na madalas hindi nasusunod pag duty si S G Balisa. Palagi niya iniiwanan ang post kahit saan siya ilagay. Madalas siyang nakatambay sa main lobby para maglaro ng scatter. At base sa logbook, ilagay mo ang mga oras at petsa na iniwan niya ang kanyang post at tumambay dyan sa post mo, at ilagay mo din ang mga insidenteng nangyari based sa time at date. Tapos sa ibaba ilagay mo ang iyong pangalan at pirmahan mo. Kung sa tingin mo na kaya umaabuso si S G Balisa dahil siya ay taga-agency or pasok siya ng client nyo, maaari mo gawing dalawang copy ang report mo. Yung isa ay ipapasa mo sa kanila, at yung isa, papirmahan mo sa kanila bilang patunay na natanggap nila ang report mo at yon ang magiging copy mo. Para kung sakali na patuloy pa din siya umabuso, di na kayo ang dapat sisihin at hindi na kayo dapat idamay. Dahil na-inform nyo na sa mga opisyal nyo ang kabulastugan niya, kasalanan nila yon kung bakit di pa nila tinatanggal o dinidisiplina. Sana may natutunan ka at nabigyan ko kasagutan yung tanong mo.